So, hindi ito sprint, kundi abiding walk. Hindi pabilisan. Diba? Sa takbuhan, hindi ganun. Walk po ito. Lakad, lakad lang, lakad. Nakasama mo ang banal na Espiritu. Yung bata pa ako, eh, paborito ko yung kwento eh. Si Pagong at si Unggoy. Usap sila magkarerahan. At may finish line yon. Siyempre, si Unggoy, mabilis kaysa kay Pagong. Si Pagong, ang bigat-bigat ng dala-dala. <laughs> Diba? So, pero, dahil si Unggoy ay kampante sa kanyang bilis at alam niya hindi siya mauunahan ni Pagong, ni Gong Pagong, siya po ay nagkampante, nag-relax. Diba? Nagpahinga-pahinga muna. Pero si Pagong, naglalakad lang. Hindi siya marunong tumakbo. Ang bigat-bigat ng dala niya eh. Lakad lang. Pero, tuloy-tuloy ang paglalakad niya. Anong nangyari doon sa kwento na yon? Na nakakatawa. Nauna si Pagong sa finish line, nagulat si Unggoy. Ha? Natalo siya kasi nagkampante niya. At yun, sa galit niya kay Pagong, tinapon niya si Gong Pagong sa dagat. Naakala rin niya malulunod si Gong, Gong Pagong. Nagulat si Matsing, lumulutang si Pagong, nagpo-floating. <laughs> Laking dismaya ni Unggoy. So, hindi tungkol sa sprint, pabilisan. Tungkol sa, sa stay na paglalakad, abiding walk with the Lord. Hindi pabilisan. Binilisan mo nga ngayon. Nagsipag ka nga ngayon sa paglilingkod mo kay Lord. Pag-abide, naging mainit ka in love. Tapos bigla ka namang huminto. Kasi nat- natukso ka lang. O nanghi, natisod ka lang. O anything. Marami kasing ginagawang kaaway para mapahinto ka sa pag-abide mo kay Lord. So ano dapat gawin? Stay. Panatilihin mo yan. Ah, lagi mong tandaan to, yung utos to ni Lord, manatili ka sa akin sa kabila ng lahat ng mga pagsubok na dadaan o tukso na gagawin ng kaaway.